Grabe ha, grabing stress ko talaga sa araw na to. My God, sobra-sobra. Ay, basta kayo, wala kayong basta-basta maniniwala dyan sa Messenger na yan kasi di mo naman alam kung yung nag-text sa'yo, kung siya talaga yun. Yun ang problema ko dahil naniniwala agad ako kasi akala ko yung kausap ko ha, kasamahan ko doon sa palengke. Oh my God, sobra. Grabe. May nabiktima pa yung Messenger ko na hack saglit. Tinext ako. Kanina break time, eh naglalaro ako. Hindi ako nakapokus sa ano ko, sa ano, sa conversation namin. Sabi niya, "Te," itong text niya, "i-member kita sa AKAP para may ano, may 3K tayo," sabi niya. Okay, ganun lang ako. Tapos, "Te, paki-check, may message sa'yo, confirm mo." Di hanap ko ng message doon sa text. Sabi ko, "Wala naman." Sabi, "Tingnan mo sa FB notification." Di tiningnan ko, meron. Sinend ko. Tapos bigla akong napaisip. Tinawagan ko agad yung ano, Messenger. Hindi niya sinasagot. Oh my God, nasend ko na yung ano, yung, oh my God, nasend ko na yung password, yung ano. Di bigla ko nang chinange ngayon. Inano ko yung Messenger ko, chinange ko yung password. Kasi nag-notify yung Facebook eh, nga naka-login. Sabi ko, "Nag-login ka ba?" Siya, "Hindi." Ganun. So, hinabol ko yung Facebook ko. Eh, dininay ko yung Facebook ko nga hindi ako yan. Tapos yun pala, naka-login na siya sa Messenger ko. Oh my God. Naka-login na agad siya sa Messenger ko. Kasi tuwing login ko sa Messenger ko, tapos i-text ko yung mga ano doon, nila-log out ako. Di i-text ko lahat na login. Grabe, naka-login na agad. Tapos, tuwing kausapin ko yung mga tao sa Messenger, tatawagan ko, eh, nila-log out ako. Log in, session expired, ganun. Punta ako sa Facebook ko, tinitingnan ko din. Eh, nila-log out talaga ako. So, wala akong means na ma-recover kasi ina-out ako eh. Ang nangyari, lahat ng mga friends ko doon sa Messenger, pinagte-text niya, nanghingi ng pera. My God. Hindi sana makukuhaan sila ng pera. Hindi sana kasi yung GCash ko naman iba ang number eh. Kung nanghingi sila ng GCash, Dapat tiningnan yung number nga, number ko ba yun? Hindi ko naman number yun eh. Kasi pag nag-send ka kasi ng ano, GCash, magre-reflect yung pangalan doon eh. Eh, hindi tiningnan. May nabibiktima talaga. Ay, God. Ay, naku, na-stress talaga ako. Alam mo, mali ko din talaga. Alam ko dahil hindi kasi ako focus doon sa usapan namin. Totally naniniwala talaga ako. Kaya pala nung tinawagan ko agad siya, hindi siya nasagot. Talagang ring lang ng ring. Yun pala, hindi na yung tao ang kasausap ko. Oy, attention ha, shout out Rose Castro. Yung Messenger mo, iba ang gumagamit. Hinak yung Messenger ko. Buti ngayon, na-recover ko na at nakapag-chat na ako. My God, Diyos ko Lord. Siguro dahil too much stress lang talaga ako. Grabe ang stress, sobra. Kaya hindi ko natuloy na napag-isip ng maayos. Nakakalungkot. Yung mga hackers ngayon, yung mga nangluloko ngayon, through online na. Kakalungkot. Lalo na, dadami yan sila magpapasko. Kaya ingat, guys.